<clears throat> Mapagpalang araw po. In Christ alone. Ayon dito po sa kasulatan, ito po ang nakasulat. Mr. Manila Expose. Manila Expose. Ito ang nakalagay sa sulat ng Biblia. Unang Korinto 6:19. Ang iyong katawan ay hindi talagang inyo, kundi sa Diyos. Sa verse 20, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ng Diyos. Mr. Manila Expose. Ang katawan pala natin, katawan ko, katawan mo, Mr. Manila Expose, ay pagmamayari ng Panginoon Diyos. At ang nakalagay sa kasulatan, gamitin ang katawan ko, gamitin ang katawan mo, Mr. Manila Expose, upang maparangalan ng Diyos. Pero anong ginagawa mo? Pinaparangalan mo ang Diyos mong si Satanas, ang dyablo, ang manloloko. Mag-ingat ka, kaibigan. Bakit? Ipagsusulit mo sa Diyos yan. Ipagsusulit mo sa Diyos yan. Tinatangkilik mo ang mga edit post na ginagawa mo. Tandaan mo yan. Ang katawan mo, ginagamit mo. Ang sabi ng Biblia, gamitin mo. Para kanino? Sa Panginoon Diyos, sa kanyang karangalan. Pero pinaparangalan mo, ay ang Diyos mo ang dyablo. Sige, hanggang dito na lamang, ano? Nawa, meron kang mapulot, meron kang matutunan. Ito, si Brother Manny Bautista, isang mangangaral ng Panginoong Yesus. Amen. Amen. In Christ alone.